Ang Philippine National Police pinaigting naman ang pagbabantay sa eleksyon kasunod nga ng pagpatay sa mayor sa Cagayan at pagbabanta naman sa kay DZRH correspondent, provincial reporter natin, provincial correspondent rather, na si Romy Gonzalez dyan naman sa ang nagbanta sa kanya, Lakay Raymond, itong congressional candidate.
Kandidato sa Abra.
Oo, sa Abra. Alamin natin ang report mula kay RH52 Edniel Parrosa. Edniel.
Tuloy na iniimbestigahan Lakay Raymond at Sister L nitong pambansang pulisya ang iba't ibang suspected election-related incidents, kabilang na itong bagong pagpatay sa isang alkalde sa Cagayan at pagbabanta nga sa isang DZRH reporter mula naman sa lalawigan ng Abra. 17 araw bago ang halalan, tiniyak ng PNP na paigtingin pa nito ang mga operasyon para maiwasang matuloy pasan ang iba pang mga insidente sa buong bansa. Sa Cagayan, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang pulisya kaugnay nga ng hinihinalang pag-sniper kay Rizal Mayor Joel Ruma. Kabilang sa mga inaalam ngayon ng PNP ay kung saan din nanggaling yung iba pang putok ng baril sa insidenteng ikinasugat pa ng dalawa katao. Sa Abra naman, sumaklolo na rin ang Media Security Vanguard, katuwang ng Presidential Task Force on Media Security para sa pagsasampa ng reklamo ni Provincial Correspondent Romy Gonzalez. Hindi pa man o hindi pa umano'y pinagsasawalang bahala ng PNP itong banta kay Gonzalez ang sinasabing nanggaling nga sa isang congressional candidate na posibleng makasuhan ng grave threat batay umano sa tinawag ng PNP na matibay o malakas na ebidensya. Nanawagan si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa mga politiko na itigil ang mga katulad na pagbabanta at panatilihin ang peace and order, maging ang paggalang sa proseso ng halalan. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, RH52 Edniel Parrosa.